Yari ka. Huwag masiksikin masyado si Nini.
Siksik eh.
Three, four, five, six, seven.
Huwag mo harangan ang kamukha ni Nini. Naharangan mo.
Nasabit naman ng kurdo ng iyong ano yung...
One, two,
At natingin si Nini eh.
Huwag ka magtakip.
Wag, Seth! Huwag magtakip!
Talagang sari-sari.
one, two, three, four, five. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Ba't nakatingin si Nini? Oh.
At kami niya.
Na.
seven.
<laughs> Nasisilaw si...
Nasaan, ano?
Sige na, dinadala na.
Nasisilog ka. Tago.
Mm.
Di ba sinusundot ang...
Nahuhugot si Ren. Si Ren mahuhugot.
Hello.
Mm, baka masiksik ha, baka matag-anan mo.
One, two, pago.
Nakatingin si Nini. Nakatingin si Nini. Yeah.
Hmm. Vlog. Tama si Mama.
Oo.
Seven, delete. Butas.
Si Seth, sino love mo?
Oo, baka maipit. Baka maipit si Nini ha.
Ikunin mo, naku, Diyos ko po, ang kamay.
Huwag mo masyadong ano eh. Baka maipit ang kamay ha.
Sino love mo, Seth?
Ano ba naman?
Ha?
Bless.
Si Mami Thea love mo?
Bless. Bless. Bless.
Ha? Nasaan ka si Mami Thea?
Oh! Huwag mo takpan ang mukha, aba! Ayaw, mami, tinatakpan ang mukha ni Nini. Ay, ay, nagagalit si Nini, oh.
Bo, paalisin kita diyan. Sige.
Hello. Mommy.
I love you.
I love you.
Miss you.
Miss you. Miss you. Hello, mommy. Hello, baby.
I-hello mo si, si baby kay mommy. Dali. Alisin mo yung kamay mo sa mukha.
Hello, baby. Hello, mommy. Hello, Labula, mommy.
I, I love you.
Hello. Love you, kiss.
Love you, miss you. Mami. God bless you. Ingat ka dyan.
Ingat ka dyan sa office.